Ang lalaban sa atin. Hindi tayo ipagtanggol ng mga dayuhan sapagkat tayo'y Pilipino. Tayo ang aayos ng problema ng bansang ito. Tayo po ay dapat magkiisa. Walang kulay, walang politiko. Isa lang po dapat ang pinaglalaban natin dito. Labanan ng mga politikong tiwalit magnanakaw na wala man lang tinupad sa kanilang mga sinabi nung sila'y nangangampanya. Nasaan po ang kanilang pagmamahal para sa ating inang bayan? Nasaan po ang awa nila para sa mga ordinaryong Pilipino? Tandaan po ninyo, mahalin natin ang ating inang bayan. Kung tayong mga ordinaryong Pilipino ay pinilalaban natin ang ating mahal na inang bayan. Ang tanong ko naman, subalit alam namin kayo ay aming mga kaibigan, sa ating mga kapulisan, nasaan ang loyalty ninyo? Nasa ordinaryong Pilipino o nasa oligarkong mga politiko? Tandaan po, huwag niyo pong protektahan ng mga kriminal na mga politikong ito. Protektahan po ninyo ang ordinaryong Pilipino sapagkat parehas lang po tayong ninanakawan ng mga politikong ito. Bago pa mapunta sa inyo ang mga sahod ninyo at sahod namin, ay kinakaltas na ang taxes natin na nanakawin ng mga politiko. Alam niyo po, ngayon, halos lubog na naman ang ating bansa sa baha. Alam niyo kung bakit lubog ang ating bansa sa baha? Kasi inuuna ng mga politikong ito ang kanilang mga bulsa. Inuuna ng mga politikong ito magpayaman. At inuna ng mga politikong ito bigyan ng karangyaan muna ang kanilang mga pamilya at hindi nakikontento sa yaman na mayroon sila. Sana balang araw ay makamit natin ang tunay na hustisya. Hustisya na ang punot dulo ng nakawang ito ay walang iba kundi si Marcos. Hindi tayo naniniwala na hindi niya alam ang insertion. Naalala niyo noon, noong sinasabi ni Tatay Digong na mayroong insertion, ano ang sabi ni Marcos? Binasa niya daw lahat ng mga gaan na yan. Yung 4,000 pages na nabasa niya yan. Pero subalit niya yan, ano sabi niya? Wala siyang kinalaman. Hindi po pwedeng magwala kang kinalaman. Ikaw ang ama ng bansang Pilipinas sa kasalukuyan. Ikaw ang dapat mayroong karapatan. Kung talagang mahal mo ang ordinaryong Pilipino, ora mismo ipakulong mo ang mga magnanakaw na politiko.
Hindi tayo papayag na bababa lamang sila sa pwesto, kundi dapat managot sila sa taong bayan. Taong bayan at ordinaryong Pilipino na naghihirap para lamang may pakain sa kanilang pamilya. Kaya mga kapatid, magsama-sama tayo, magkaisa tayo, harapin natin ang bagong umaga na may pagkakaisa. Wakasan natin ang korupsyon dito sa bansa natin. Magtulungan tayo. Tayo ang solusyon, tayo ang boses ng mamamayang Pilipino. Mabuhay ang bansang Pilipinas! Mabuhay ang ordinaryong Pilipino! Mabuhay ang mga kapulisan na may paninindigan at prinsipyo! Sana wag na mabuhay ang walang taong panindigan at prinsipyo sa bansang ito. Sapagkat sila ang anay at salot sa ating lipunan na patuloy nilang sinisira at dignidad at prinsipyo ng mga kapwa nila Pilipino. Nasaan ang malasakit ng mga politikong ito? Nakikita niyo ba? Nasaan ang pagmamahal nila sa inang bayan? O paano natin masasabing wala silang pagmamahal? Subalit inuna nilang magpayaman kaysa sa kanilang inang bayan. Tandaan po natin, hindi tayo mapatatahimik kahit sinong politiko. Kami, ako po, tumatayo sa inyong harapan. Kung itong pinaglalaban natin ay maging sanhi ng aking kamatayan, handa kong ialay ang aking buhay para lamang sa aking inang bayan.
Tama, handang pagpamatay.
Sapagkat isang karangalan sa akin kung ako man ay mapatay o makulong na isang ordinaryong Pilipino ikinulong at pinatay dahil tinutuligsa ang mga pagnanakaw ng politiko sa kanilang bansa. Eh itong mga politikong ito, pag namatay sila, may dangal ba silang iharap sa langit? Ano? Patay na sila, galit pa rin ang taong bayan sa kanila. Pero tayong mga ordinaryong Pilipino, makulong at mamatay man tayo, at least may panindigan tayo na masabi natin sa mga susunod na henerasyon na huwag sanang gayahin ang mga nangyayari ngayon sa ating lipunan. Tandaan po natin, isang dugo, isang lahi, isang kulay, kulay kayo manggi. Kapwa Pilipino, magkaisa tayo. Bakit ganun? Ang mga ordinaryong tao ay magpahayag lamang ng opinyon ay pinapasundan ng mga intel. Pero ang mga politikong magnanakaw na bilyon-bilyon ang ninanakaw, walang nakukulong. Nasaan ba talaga ang hustisya? Tama ba ang sinasabi na ang hustisya ay para lang sa mayaman?
At ang tayong mga ordinaryong Pilipino ay para bang wala nang puwang sa mundong ibabaw na ito. Kaya ngayon sa ating panalangin, hilingin natin sa ating Panginoon na sana'y pakinggan niya ang boses ng ordinaryong Pilipino at manaig ang katotohanan at pagmamahal ng bawat isa sa ating inang bayan. So ngayon, medyo maiksi lang po ang ating programa sapagkat nagmamadali tayo. Mag-candlelighting na po tayo. Sindihan na po ninyo ang inyong kandila at tayo ay manalangin. Sapagkat wala si Pastor ngayon, so ako na naman po ang magdarasal sa atin. Ayan lang po, sinasabi ko, kahit may pagkademonyo ang ugali ko, ay may pagkamakadiyos din minsan. Walang perpektong tao sa mundong ibabaw. Pero hindi pinanganak dapat dito sa mundong ibabaw ang mga politikong magnanakaw. Mahalin po natin ang bansa natin. Tayo kung hindi nila kayang mahalin ang bansa natin, kung sila'y maging sunod-sunuran sa yaman ng mga politiko, tandaan po, mas masahol pa sila sa malansang isda. Okay, sindihan po ninyo ang inyong mga kandila.
Oo, kasi ang init sa LRT, Diyos ko, 2 araw na. Walang aircon.
Hello. Okay, pakinggan po natin mag-speech daw si Ate Amor nyo.
Gusto ko pong mag-speech kasi may nalaman po ako today na pinapaalis tayo dito. Unang-una, taxes natin to ang itinayo sa Liwasang Bonifacio. Karapatan natin gamitin dahil ito ay pampublikong lugar. Hindi natin kailangan ng permiso para manatili dito dahil pag-aari ito ng publiko. Hindi nila dapat ginagamit ang kanilang kapangyarihan at tungkulin sa gobyerno para patahimikin tayo. Ang sinasabi nila, bakit tayo nandito at kailan tayo matatapos? Hindi ito matatapos hanggat walang bumababa. Hindi kami aalis at hindi ito matatapos hanggat ang mga kurakot ay hindi napaparusahan. Walang ibang end goal ang aming pagrarally, kundi ang bumaba si Marcos. Now, si Marcos ay hindi na gusto ng karamihang Pilipino.
Tama!
It's just a matter of time as to when siya bababa. It's no longer a question kung bababa si Marcos. It's just a matter of when. Now, nananawagan ako sa kapwa mga pulis, sa mga pulis at sa mga sundalo.
Ilang dekada kayo ang institusyon nyo na lumaban sa mga NPA, sa mga terorista, walang ibang layunin kundi ang pabagsakin ang gobyerno. Maraming nagbuwis ng buhay. Maraming nagsakripisyo. Iwanan ninyo mga pamilya. Hindi kayo maka-attend ng mga graduation. Hindi kayo makasama ng pamilya nyo sa mga importanteng okasyon ng buhay nila. Dahil nandun kayo sa bundok, nakikibaka at pinagtatanggol ang kalayaan at ang kapayapaan ng Republika ng Pilipinas. Ngayon, I don't have to present an evidence because it is very evident and blatant na nakikita nyo na ang pamahalaang ito ay nakikipag-anib puwersa sa mga kaliwang grupo.
Tama!
Ito ay isang insulto sa mga sakripisyo na ginagawa ng bawat kapulisan at ng bawat sundalo. Huwag niyong hayaang insultuhin ang pagmamahal ninyo sa bayan. Magsalita kayo! Makianib kayo! At protektahan niyo ang mga Pilipino.
Tama!
Dahil kapag ang pamahalaan, ang isang panggogobyerno, ay hindi na nagpoprotekta sa mga tao at sa halip ay nakikipag-anib sa mga kaliwang grupo, it's time for you to rethink your decision and your loyalty to that person who is a weak shit running this country like a circus.
Wala.